Uy, B H!
Mm.
Punta tayo Naga.
Oo nga, di ba? In-invite na nga tayo ni Papi Cho doon sa coffee shop.
O, tara na! Alis na tayo! Alis na tayo!
Oh, talaga meron akong booking, videographer.
Alin na?
Next month.
Ah, next month pa? O, sige.
Ba, pa nandito ka?
Kasi may nakita akong picture eh.
Hmm. Ito ba yan? Oh, mga kabatang helmet, iboboto nyo ba yan? Iboboto nyo ba yung ganyang klaseng tao? Kaboto-boto ba? Aba, syempre, mga kabatang helmet, hindi natin tinatanong yan. Alam mo, videographer, mga kabatang helmet, kung ako tiga-Naga, ha?
Hmm.
Ay, syempre, iboboto ko si V P Leni.
Ah.
Nakakaloka, di ba, videographer?
Mm.
Kitang-kita nyo naman, mga kabatang helmet, yung difference ni V P Leni doon sa ibang mga, sa ibang ibang kandidato or sa mga ibang tumatakbo. Kay V P Leni talaga nagraradiate, no? Lumalabas yung talagang makamasa.
Hmm.
O, bakit na naman?
Siyempre, sabihin ng troll.
O.
Hmm, ano naman klase yan? Ba't naman ganyan ang itsura nung ano, paligid niya?
O ba? O, huwag mo lang pinagpapansin yung mga troll na yan.
Sabi ng troll.
Buhay na buhay na naman yung mga troll na yan.
Ah, ano ba naman yan? Ba't ganyan? Ang pangit ng table. Hmm, pangit ng upuan.
Alam nyo, mga troll,
Ah, pangit naman ng everything.
alam nyo, mga,
Ah, ang pangit ng paligid. Ang pangit ng surroundings.
o, hindi ka, hindi ka pa tapos? O, tapos ka na.
Oh, hindi pa.
<laughs>
Ah, ang pangit naman. Ba't mo naman iboboto yan?
Alam nyo, mga kabatang helmet, especially sa mga troll na yan, hmm, pabaksak na yung Pilipinas, ha?
Hmm.
Nakiki, ano pa kayo? Nakiki-contribute pa kayo sa lalong pagbaksak, ha? Lugmog na.
Eh, talo naman yan.
Hindi sabing talo si V P Leni.
Troll.
O, troll yun.
Pero, di ba?
Hello, panalo kaya si V P Leni? Sadyang may smart magic lang.
At saka, mm,
O, sige nga. Sige nga, mga kabatang helmet. Labasan tayo ngayon. Kung talagang walang nangyaring dayaan ha, noong twenty twenty-two.
nang? Oh.
O, mag, dapat nag-manual counting, di ba? O, asan yung pa-manual ano, counting, di ba?
Oo nga eh. Wala, ayaw pansinin.
O, di ba? O.
Kasi baka magka...
O, asan na yung ano, di ba yung T N T Trio, mga kabatang helmet?
Mm. Mm.
O,
Ala, ayaw nga pansinin eh.
Kaya nga eh, o bakit ayaw pansinin?
Mm. Kasi baka magkaalam.
Kasi nga, baka magkaalaman, magkabukingan.
Hmm.
Diyos ko mga kabata helmet, kitang-kita naman yung difference ng bawat rally or yung bawat kampanya, diba?
Ano kaya no?
Mm.
Magtawag bigla si Attorney Leni ng get together.
Oh, videographer, kung si V P Leni mag-a-announce ng, oh, magkakaroon tayo ng get-together, ay, nangunguna na ako dyan, videographer.
Ah, now na? Now na?
Oo! Ay, Diyos ko, baka, oo, wala na akong pakialam sa trabaho ko.
Wah, biglang absent.
<laughs>
<laughs> Absent ako!
Ah, absent ako. Eh, nagawa ko nga yan dati, videographer, di ba? Halos hindi na nga ako pumasok, mga bata helmet.
Oh. <laughs> Napagalitan ka na nga, di ba?
O, hindi ako pinagalitan ng H R dati.
Ay, hindi ka?
Kaya, oo, kakampink yun eh.
Ay, kasi ano, kakampink nga naman.
Pero maraming maraming salamat talaga sa dati kong ano, trabaho, sa dati kong employer. Salamat talaga sa H R namin na super maawain.
Ah.
Pero kasi that time, mga kabata helmet, bakasyon naman kasi yung mga kids. Di ba, school nurse nga ako before.
Oo.
So, bakasyon yung mga kids, wala naman kami binabantayan.
Mm.
At saka parang skeletal that time, kaya napayagan naman ako.
Mm.
Tsaka ginamit ko na yung leave ko. Pero maraming maraming salamat talaga, videographer, sa H R namin.
Ah, sa oo, sa H R.
Pero ayan nga.
Mabuhay ang mga H R! Hindi ako napagalitan! Isang linggo ako absent.
Ay, absent ka rin ba doon?
Oo, umiyak ako.
<laughs> Pero, videographer, kung magkakaroon talaga, mula monumento, videographer.
Umiyak ako nun. Ah. Anong gagawin mo?
Mula monumento.
Magsisigaw ka na.
Hindi, mula monumento.
Aayain mo yung pari doon sa simbahan.
Hindi, mula monumento hanggang Bulacan, kayang mapuno yan. Or mula monumento hanggang Parañaque, kayang mapuno niyan.
Ha? Talaga lang?
<laughs> Talaga, videographer.
Talaga lang, sabi ng troll?
Ba't ilang milyon ba talaga ang totoong mga ano, tao? Diba? fifteen M tayo. Tayo mga totoong tao talaga.
Oo, oo.
Kasi, alam nyo,
fifteen M, sabi nyo fifteen M, di ba? Pero syempre hindi nyo binilang talaga.
at teka lang muna, mabalik nga muna tayo dito mga batang helmet sa ating kandidato serye.
Ah.
At para sa serye ngayon, si V P Leni, ang ating feature.
Yes. Yes.
At hindi na tinatanong niya kung ano yung mga nagawa ni V P Leni.
Ang dami.
Unang-una na dyan yung Angat Buhay Program.
Ang pinaka. Yeah.
Oo. Kasi before, nung nasa O V P pa siya, Angat Buhay Program yung mga batang helmet. So ngayon, naging Angat Buhay N G O na po siya. So yun yung pinakamalaki talaga na nagawa, na implement ni V P Leni. Kasi talagang Luzon, Visayas, Mindanao, ang dami pong natutulungan ng Angat Buhay. So hindi na talaga kailangan pang tanungin kung bakit si V P Leni ang iboboto ko, di ba?
At saka walang confidential funds.
Walang confidential funds, di ba?
Pero may nagawa.
Maraming nagawa.
Oo.
Hindi, oo, at hindi man siya nabigyan ng malaking pondo, pero mas marami siyang nagawa.
At maraming nagtiwala.
Kesa naman yung humingi ng malaking pondo, ang nagawa, lumaki ang bulsa.
Ah.
O, diba?
Talaga? Sino yan?
Oo! Ma- Madam!
Madam!
<laughs> Pero ayun nga mga kabatang helmet, comment down below kung ano masasabi niyo sa vlog na ito.
Huhu!
At kung gustuhan mo ang video na ito, huwag kalimutan mag-subscribe at i-click ang notification bell para lagi kayo updated sa lahat ng mga in-upload po namin ni Videographer.
Sang-ayon ba kayo sa akin na iboboto ko si V P Leni? Kung pwede nga lang talaga akong bumoto sa Naga, di ba? Kasi mayor ang tinatakbo ni V P Leni.
Oo, pwede lang sana.
Pero,
Kailan bang botohan?
di ba sa twenty twenty-five nga? Pero sana sa twenty twenty-eight mga batang helmet.
'Di ba twenty twenty-five na?
Ay, oo nga, no? <laughs> Sa Mayo na.
<laughs> Ay.
Pero sana nga sa twenty twenty-eight mga batang helmet, magkasama-sama tayo muli. At makita natin ang pangalan ni V P Leni Robredo sa pinakamataas na posisyon dito sa bansang Pilipinas.
Oo, 'di ba? Mm.
Pero kasi naman talaga, siya naman talaga yung nanalo, di ba?
At saka kung halimbawa, pilit niyo pa ring sinasabi na, "Talo 'yan."
Mm.
Ay teka lang, sino ba ang totoong natalo?
Tayo!
'Di ba?
Sino ba yung nahirapan ngayon? Di ba tayo?
Oo.
Ikaw, hirap na hirap ka na nga eh. Ha? Kahit magmakaawa ka na kay Nazareno, hindi ka naman dati ano, deboto, bigla ngayon makikita kita sa pila ka. Bakit? Hirap na hirap ka na kasi sa buhay. At ipinapaubaya mo na lang sa kanya lahat ng hirap mo. Ganun yun. So tayo talaga yung number one na naapektuhan dahil dyan sa pagbubudol na yan.
Oo. Talo.
Mm.
Oo, 'di ba talo ka?
Pabudol kayo eh.
Ni isang ka kamatis.
Dahil twenty twenty-five na, sabi ko nga sa inyo mga kabatang helmet, ah, araw-arawin ko na to at hindi na talaga ako magpapapigil na kakarepeke ng bunganga ko, ha? Yung nagko, oh, bunganga talaga.
Bunganga mo talaga.
Yung nag-comment, ha? Mga kabatang helmet, yung naka-shades pang nag-comment dyan, ha?
Na ano Baka ano, naka-shades.
Sa comsec natin, nasabi, oo, talo daw. O sige, sino po ba mas talo?
Oh.
Di ba kayo? Oh.
Oo, tayong lahat ang talo, nandamay pa kayo.
Oh. Kaya nga, oh, ang hirap ng buhay ngayon. Oh, ano, oh.
Oh, magkano bang kamatis, eh, hindi ka na nga makapagsarsiyado, eh. Gusto ko naman ng sarsyado.
Nakakaloka ang mahal ng kilo ng kamatis. Yung bell pepper nga mga batang helmet na sana ilalagay ko sa ano, mechado. Nakakaloka ang isang kilo. Diyos ko po, Marimar, isang libo, isang kilo. Kaya isang perasong ganon, one hundred pesos yung bili ko. Nakakaloka, isang peraso yun.
Isang piraso pa lang.
So, ayan nga mga kabatang helmet. Comment na kayo dyan. Basta sabi ko nga sa bayan nag-helmet din na book keeps getting better every day. God bless everyone. Bye! Abangan niyo pa po yung mga susunod nating kandidato serye.
Audio Jungle.